Nilapit po sa amin yan. Pwede bang takpan nyo na yan ng maayos, sir? Kasi nga delikado. Ayaw na hong makita yung mga harang-harang na yung mga barandilya. Pwede bang takpan ninyo para magamit na rin yung kalsada, sir? Lagyan ninyo mga steel something dyan.
Yan ang naging pakiusap ni Congressman Erwin Tulfo sa kinatawan ng Department of Public Works and Highways kaugnay sa higit 4 na taon ng butas sa gitna ng kalsada na nananatiling nakatiwangwang sa Toctokan Street, Barangay Masambong, Quezon City. Isang araw matapos manawagan ang ating programa, agad namang umaksyon ang DPWH. Nang pinuntahan ng aming team kahapon ang lugar, doon nadatnan namin ang pagtatakip sa hukay.
Para po maibsan yung mga inconvenience po ng mga tao, ay maglalagay po kami ng takip dito sa open canal namin hindi pa natatapos. Pansamantala, magpapalo po kami ng steel sheet piles at maglalagay po kami ng steel matting para passable na po ito.
Pangako pa ni Engineer Mendoza, tatapusin ang proyekto sa Toctokan Street hanggang sa huling araw ng Disyembre ngayong taon.
Ito pong aming kinukumpleto, ito po yung part ng phase 1. Meron po kaming phase 1, 2, and 3. Then ang may pondo po kami ay ang phase 1 and 2. Then ito pong phase 1 ay up to December 31. Kasama po ito yung ginagawa naming proyekto, Toctokan Interceptor.
Labis naman ang kasiyahan ng mga residente sa tuluyang pag-aksyon sa kanilang matagal ng reklamo. Gaya ni Aling Tere na makakabalik na umano sa kanyang orihinal na pwesto para makapagtinda.
Masaya kasi mainit ang tinda ko dyan eh. Makakapunta na ako sa pwesto ko. Kaya masaya din ako. Thank you po kay Congressman Tulfo na inayos niya. Sa pag-ayos niya, daming pasalamat ng tao. Makakadaanan lahat na tao dyan. Agad pong inaksyonan. Kaya tuwang-tuwa kami. Dami pong masaya na inaksyonan agad.
Maging ang grupo ng mga tricycle driver and operators, ikinasiya rin ang nangyari dahil muling mabubuksan ang daan. Makakabawas kasi ito sa oras ng kanilang pagbiyahe dahil hindi na nila kakailanganin pang umikot.
Papasalamat po kasi po kahit papaano maiibsan yung traffic po. At least madadaanan na siya kahit light vehicle. Nagpapasalamat po kami sa kay Congressman Erwin Tulfo sa agarang aksyon po na binigay. At sa wakas po madadaanan ng nakabinbin na proyekto.
Your prayers have been answered.
Salamat po. Salamat, Lord.
Mama Mary, thank you.
Oo. Pero mo yan ang sinasabing milagro. Kasi sabi ni engineer, 2026 pa. Eh, 23 pa lang ngayon. Dininig ng kalangitan ang panalangin. Hindi lang naman ako siguro, pati mga residente, di ba? Dininig din nila. Ay, maraming salamat. At siguro, dala na rin dahil budget hearing, para hindi siguro mabigyan ng piso na budget, o eh, inayos na lang. Baka matulad sila sa Bureau of Plant Industry. Okay, inayos na lang. Ngayon, madadaanan na ng mga turista ang naturang kalsada. Ay, matapos 4 na taon magsara.
Yan.
Pero may mga malungkot daw eh. Yung ginawang sampayan, yung kano nagsasampay, sa yung mga nag-uukay-ukay, nawala na.
Ayun, nag-uukay-ukay. Oh, paano yun?
<laughs> Sabi ba, saan naman kami? Medyo yun ang nagmamaktol.
Saan na kami magsasampay ngayon?
Oo, pagsasampay, nagmamaktol. Ay, yan ang problema.
Ayun naman, oh. Oo.
Sabi, pinakialaman pa kasi okay na dito, eh, nakasampay yung ukay-ukay.
May sampayan na ako eh.
Parang yung nakasabit pa no blouse doon, parang 5 piso. 2 for 2 for 10. 2 for 2, 2 blouse for 10 pesos.
Oh. <laughs>
Oh, may medyas pa nga.
Oo, eh, baka mamaya may mga underwear pa dyan, ha?
Nakasabit doon. <laughs> Ay nga na, nadadaanan na po ng mga motorista ang naturang kalsada.
Bawal ng ukay-ukay ang Ayun naman ang maganda.
Oho.
At saka ang sabi, eh, nag-overtime daw. Para kinabukasan, ganyan ang makikita mo.
Ayun.
Oh, diba?
Oh, pwede naman pala. O, kita mo yan, oo.
Overtime. Oh.
Pwede naman kung gugustuhin, may pamamaraan lagi. Oh. O, hindi ko naman sinabi takpan nyo na ng mga lupa.
Ayun na nga eh.
Ang sinasabi natin, lagyan nyo ng parang bakal para madaanan. Oh. At least pag nandyan na yung pondo, di tanggalin mo na yung kuan.
Sayang eh, oo.
Oh, eh,
Yung hindi nakatiwangwang na gano'n na walang use.
may malulunod pa roon.
O, tama. Oo.
Baka buti sir, kung may pagnahulog na bata, ay may mga nakausling bakal. Oh.
Delikado rin.
Kung hindi ka mamatay doon sa disgrasya sa mga bakal, dengue ang aabutin mo. Oh. Nako, Diyos ko po naman.